Magandang araw muli sa inyo mga ka-hobby farming. Nawa sa araw na to ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Uh, dito naman ngayon, uh, papakita ko sa inyo yung bagong gawa ko na D I Y incubator mga ka-hobby farming. Ito. So, ito tayo ngayon. Panoorin nyo lang aking mga video mga ka-hobby farming. Papakita ko sa inyo ngayon itong ginawa ko na D I Y incubator. Ang laman pala nito mga ka-hobby farming ay niloadan natin ng Muscovy Duck eggs. So papakita ko sa inyo ngayon. Ito yung eggs ng Muscovy ducks natin mga ka-hobby farming. So dito meron ng mga sisiw. Nung two weeks na to mga ka-hobby farming. Itong bali two, four, six, eight, ten, twelve. So bali twelve na eggs ng Muscovy ducks ito mga ka-hobby farming. So ito naman, ito, ito yung bagong load lang natin na eggs ng Muscovy ducks mga ka-hobby farming. So bali two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. So bali sixteen lahat ito bago na niload natin ka-hobby farming. Ito yung D I Y incubator natin mga ka-hobby farming. Marahil nagtataka kayo kung bakit uh, white yung bulb. Ito kasi ka-hobby farming ay ikinumpara ko doon sa bulb na kulay dilaw, yung tungsten yung kanya, yung filament niya. Ay madaling, madaling napupundi. Kaya yung lakas nung twenty-five watts na bulb, ikinumpara ko doon sa uh, fifteen watts na L E D. So tama lang mga ka-hobby farming yung pinoproduce niyang init. So hindi natin pwedeng taasan yung init kasi baka maluto naman yung eggs natin. So kailangan twenty-five watts lang. Dalawang twenty, twenty-five watts na bulb is equivalent to fifteen watts na L E D. So ayan, L E D bulb yung nilagay natin. Yan mga ka-hobby farming. Ito, bihirang mapundi ito, yung L E D. Kaya yan ang nilagay natin. So yan yung compartment niyan sa taas, mga ka-hobby farming. Yan. Merong isang sisiw na napisa dun sa, uh, egg ng Rhode Island natin. So yan. Ito. Yan. Merong isa. So ito, bali ilang layer ito. First, second, third, fourth. So four layer ito mga ka-hobby farming. So ito yung D I Y na incubator natin. Uh, ang gastos lang natin dito ay kan lang mga five hundred yung materials. Yung iba, itong pan yan, yung pan na yan, ito, itong pan na ito, kung na lang yan, yung galing sa induction stove na nasira. Kinuha ko yung pan niya. Bali twelve volts yan. Ginamitan ko siya ng transformer. So yan, ginagamit natin. So ito mga ka-hobby farming, mayroon tayong nilagay ng water para sa humidity. Yan. So nilagyan din natin ng insulation para hindi siya madaling lumamig. Kasi yung kahoy, pag malamig, malamig din yung kahoy. Pag mainit, mainit din. So nilagyan natin ng styrofoam, yung meron siyang aluminum, para yung init steady lang sa loob ng compartment ng D I Y incubator natin. So yan mga ka-hobby farming. So bali ang nakalagay na eggs natin dito is twelve ito, tapos sixteen yun yung ba, yung one, yung iba. So yun yung, yan yung eggs ng Muscovy duck na alaga natin. Bali Tatlo na Muscovy ducks ang may itlog nito mga kahobbyfarming. Para madali tayo makaparami, i-incubate natin yung eggs nila. So ayan. Ito yung thermo thermocouple niya, yung controller. Lagay lang natin dyan. So yan, yung simpleng kwan lang natin, simpleng D I Y incubator lang natin. Meron din tayong thermometer dito na nilagay. So yan yung kwan lang natin, yan yung may papakita natin sa inyo mga kahobbyfarming. Yan. So ito binili pala natin sa kwan, sa Lazada, itong controller. Tapos yung mga switch wire dito na lang sa local uh, construction supply dito malapit sa atin. Tapos itong compartment na to, yung aparador na sira, kikita nyo meron siyang hawakan. Ginawa na natin para kwan, di masayang. So yan. Bali ang on nito mga kahobbyfarming ay thirty-seven, thirty-seven point zero, tapos forty yung off niya. Kasi yung eggs, yung eggs ng Muscovy duck makapal yung balat, kaya nilagay natin sa forty. So itong isa naman, papakita ko rin sa inyo. Meron din tayong isa pa rito na yan. Ito yung kauna-unahan na inassemble natin na uh, D I Y incubator natin. Yan. Ang setting naman nito, ang on niya is thirty-seven point zero, ang off niya is thirty-seven point eight. Yan. So, yan, papakita ko rin sa inyo ito. Yan. Yan, pagmasdan nyo mga kahobbyfarming yung controller, mag-on ng thirty-seven point zero. Yan, thirty-seven point zero. So yan, yung eggs ng uh, Rhode Island natin. Saka yung iba native na yan. Yan. So bali, two layer ito. Yan.
Yan. Isang bulb na white at saka isang bulb na yellow yung nilagay natin. Tulad nung sinabi ko sa inyo sa kabila na incubator, ginamitan natin ng fifteen watts na L E D equivalent to twenty-five watts na bulb incandescent. So, ito yung eggs ng alaga nating mga Rhode Island saka native. Yan, mga ka-hobby farming. Sara na natin. Yan. Yan. So, nawa nasiyahan kayo mga ka-hobby farming sa aking upload na video tungkol sa aking D I Y incubator. Ayan. So, binabase natin sa controller, yung controller sa thermos, sa thermometer. Kasi digital ito, analog ito. Ayan. So, ayan. May diferensya lang sa kuan sa digital kumpara sa analog. Kasi yung mga point-point sa kuan sa analog hindi niya makita kumpara sa digital. Okay mga ka-hobby farming, hanggang sa muli. Ito lang ang may share ko sa inyo. Nawa nasiyahan kayo sa aking video, sa aking D I Y incubator. Nawa lagi niyong tangkilikin ang aking video, aking channel, JoeCreatorTV. Nawa mag-subscribe na rin kayo sa aking mga silent viewer, sa aking mga subscriber. Salamat sa inyong panonood. Nawa lagi niyong tangkilikin ang aking mga video. Marami kayong mapupulot na idea, mga ka-hobby farming. Ito ay naging kwan lang natin, libangan lang natin, pero naging hobby na natin. Kaya naging hobby farming na tayo ngayon. Ito mga ka-hobby farming. Salamat sa inyong panonood. Like, comment, and subscribe. Mga ka-hobby farming. Bye-bye and God bless to all.